Kahulugan ng tanso sa panaginip. Ang tanso ay isang matigas na haluang metal na binubuo ng pangunahin ng tanso. Kadalasang may latang bilang pangunahing additive. Ito ay partikular na makabuluhan sa nakaraan para sa paggamit nito sa paggawa ng mga kasangkapan, sandata at iba't ibang mga bagay na sining. Ang tanso ay ginamit sa libo-libong taon at nakapagsulong ng maraming sinaunang sibilisasyon. Ito ay kilala sa lakas, tibay at paglaban, at angkop para sa malawak na hanay ng mga aplikasyon. Ngunit ang tanso ay hindi lamang isang relic ng nakaraan, ito ay nananatiling mahalagang bahagi ng ating kasalukuyan na nakakahanap ng lugar nito sa iba't ibang industriya, mula sa marine engineering hanggang sa mga dekuryenteng bahagi, at maging sa mga kamay ng mga modernong eskultor. Ang kakayahang humawak ng mga pinong detalye ay ginagawa ito isang maraming nalalaman at pangmatagalang pagpipilian. Ang mga panaginip at espiritualidad ay may malalim na kahulugan. Ang tanso ay sumisimbolo sa lakas, tibay at katatagan, isang biko ng pag-asa at isang paalala ng ating panloob na kapangyarihan. Sa ilang mga espiritual na tradisyon, ito ay sumasagisag sa saligan, katatagan at proteksyon na nag-aalok ng isang pakiramdam ng seguridad at isang tawag sa panloob na lakas. Ang tanso ay isang haluang metal na tanso at lata ay may iba't ibang kahulugan sa mga panaginip. Narito ang isang breakdown ng mga pangunahing punto upang matulungan ka. Una, ang lakas at katatagan. Ang tanso ay isang matibay at matibay na metal na sumisimbolo sa panloob na lakas, tiyaga at kakayahang malampasan ang mga hamon. Pangalawa, ang tagumpay at achievement. Sa ilang kultura, ang bronze ay kumakatawan sa tagumpay at tagumpay. Sinasagisag din nito ang paparating na tagumpay o pagkilala sa iyong mga pagsisikap. Pangatlo, ang stability at grounding. Ang mga earthy tone ng bronze ay kumakatawan sa stability, grounding at koneksyon sa mga pangunahing value ng isang tao. At ang pang-apat, ang superficiality at materialism. Ang makintab na panlabas ng tanso ay maaaring kumatawan sa pagiging mababaw o isang pagtutok sa material na pag-aari. Ang panaginip ng labis na tansong alahas o dekorasyon ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na unahin ang mas malalim na mga halaga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tansong barya. Ang panaginip ng mga tansong barya ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng katatagan ng pananalapi at isang pakiramdam ng seguridad tungkol sa material na kagalingan. Ang tansong material sa barya ay sumisimbolo sa tibay at pangmatagalang kayamanan. Ang simbolo na ito ay nagbibigay ng pahiwatig upang muling suriin ang iyong mga prioridad at isaalang-alang ang aktwal na halaga ng iyong mga mapagkukunan. Kung nakakita ka o nakatanggap ng mga tansong barya sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng hindi inaasahang kita na matatanggap mo. Ito ay isang palatandaan upang manatiling bukas sa mga bagong prospect at tanggapin ang pagbabago ng hindi maiiwasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tansong medalya. Pakiramdam mo ay kinikilala ka sa iyong mga pagsisikap kapag napanaginipan mong makatanggap ng bronze medal. Bagamat ang isang tansong medalya ay tradisyonal na sumasagisag sa ikatlong pwesto sa mundo ng mga panaginip, ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang tagumpay na dapat ipagdiwang. Gaano man ihambing ang tagumpay na, na iyon sa iba, nagbibigay ito sa iyo ng lakas ng loob at pagmamalaki sa iyong mga kakayahan. Ang tansong medalya sa isang panaginip ay pagganyak na magpatuloy sa pagsusumikap para sa kahusayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tansong singsing. Ang panaginip na makakita ng tansong singsing ay may simbolikong kahulugan na may kaugnayan sa pangako. Ang pabilog na hugis ng singsing ay sumisimbolo sa kabuuan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang walang hanggang bono o patuloy na ikot. Bilang karagdagan, ang tansong material sa singsing ay sumisimbolo sa lakas at katatagan sa mga relasyon. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang muling suriin ang iyong relasyon at isaalang-alang ang halaga ng katapatan. Pag-isipan ang kahalagahan ng tansong singsing sa iyong panaginip at isaalang-alang ang mga implikasyon nito sa iyong emosyonal na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tansong ahas. Ang pakikipagtagpo sa isang tansong ahas sa isang panaginip ay maaaring magdala ng malakas na simbolismo. Ang bronze snake ay sumisimbolo ng makabuluhan at pangmatagalang pagbabago, at ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay sumasailalim sa malalim na personal na paglaki at ebolusyon. Samantalang ang pagkakaroon ng bronze na ahas sa iyong panaginip ay sumisimbolo din ng proteksyon at paggabay sa mga mahihirap na panahon. Nagpapakita ito ng lakas at kakayahang malampasan ang mga hadlang ng may karunungan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tansong rebulto. Ang nakakita ng isang tansong estatwa sa isang panaginip ay nangangahulugan ng isang malakas na simbolo ng lakas, dignidad at kawalang kamatayan. Ang tansong material na kilala sa tibay at mahabang buhay nito ay nagpapataas ng kahulugan ng estatwa na ito na kumakatawan sa isang hindi natitinag na katangian. Ipinapakita ng panaginip na ito na naghahanap ka ng solididad sa iyong relasyon, karera o trabaho. Ang isang tansong estatwa sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig din ng matinding paghanga sa isang tao. Ang mga ito ay kumakatawan sa mga prinsipyong pinanghahawakan mo na gagabay sa iyo sa paghahanap ng mga ito sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga susi na tanso. Ang panaginip ng isang bronze key ay nauugnay sa pagbubukas ng mga bagong pagkakataon, pagkakaroon ng akses sa nakatagong kaalaman at pagtuklas ng mahahalagang insight. Ang bronze key ay kumakatawan sa isang tool para sa pag-akses ng mga bagong realms. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa bingit ng paghahanap ng solusyon sa isang matagal ng hamon. Ang isang tansong susi sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din na nais mo ang isang mas malalim na katotohanan mula sa iyong kamalayan. Bigyan pansin ang konteksto kung saan lumilitaw ang tansong susi sa iyong panaginip. Makakatulong ito sa iyo na maghanap ng mas malalim na pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bronze trophy. Kapag nanaginip ka ng isang bronze trophy, ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay para sa iyong mga pagsisikap. Ang bronze trophy ay sumisimbolo ng karangalan at pagpapatunay para sa iyong pagsusumikap. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na makakuha ng pagkilala para sa iyong mga kontribusyon. Ang bronze trophy sa iyong panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na ipagpatuloy ang pakikipaglaban upang makamit ang iyong mga layunin ng may hindi natitinag na determinasyon. Sinasagisag nito ang mga gantimpala mula sa tiyaga at ang kahalagahan ng paggantimpala sa iyong mga pagsisikap.